Play, play, tulog na.
Anong klaseng mag-play-play yan? Nakatulog na rin.
Ah, mailiw kami kanya anak.
Mailiw kami kinyaman sa luyo.
Nagkukulay ka magayam na yan na.
Magkano yan kaya?
15 sika.
So, what's up mga ka-dragon? Ayan, siguro nagulat kayo at nagpakita na naman si Madonna. So, ayan mga ka-dragon, update ko lang kayo. Bali, kung ano talaga yung totoong nangyari kay Noah. So, medyo, ano to guys, kailangan ng specialistang tumingin sa kanya. Kaya, ura-urada siyang niluwas dito sa Manila.
Yung isip ko na mo.
Umalis sila ng Mindoro ay Monday ng gabi. Tapos, dating nila dito sa Manila ay Martes ng madaling umaga ay mga 6 yata, 6. Ayan, 6 a.m. sila dumating.
Akyat, akyat dun, akyat dun.
And then, ano, pahinga lang sila ng konti. Tinakbo na ulit namin siya sa National Children. So, yun kasi yung National Children, yun yung nirefer ng ospital sa Mindoro kasi mas magagaling daw yung mga doktor doon pagdating sa mga bata. So, mga ano, pagdating namin sa ospital, mga ilang oras lang, kailangan ulit, in-x-ray si Noah, tapos kinuhanan siya ng dugo. Yung nakadalawang turok siya kasi hindi, unang turok hindi walang dugong makuha. So, nilipat na naman sa iba. Kaya na awang-awa rin kami doon sa bata. Tapos ngayon, after one day, na lumabas na yung mga result ng kanyang x-ray tsaka mga ibang laboratory niya. So, ang diagnose ng doktor ay ano daw, putol daw yung bituka niya. So, ayan, kailangan daw siyang operahan kasi yung ano niya, yung pupo niya sa pusod lumalabas. So, yun yung kailangan ayusin yung kanyang bituka. So, siguro pagdudugtungin yung sa may bituka ng padugtong sa may puwet. Tsaka yung ano din kasi yung pusod niya, nagkaroon baga siya ng bukol, parang langgunisa na ano, pero kulay dilaw siya. Yung pupo niya yun, tapos doon lumalabas yung tae sa pusod niya. Hindi sa puwet. So mula daw, sabi niya isa, mula nung pinanganak siya, hindi siya tumae sa puwet niya. Kaya nag-worry kami, kaya tinakbo na lang namin siya dito sa Manila. <laughs>
Inibos.
Yeah.
So ngayong araw, Huwebes ng hapon, ay 5 p.m. ng hapon, nag-chat si Aisa, yan yung schedule ng operation niya. Sana ano, maging ano, successful. So medyo ano din kami kaninang umaga kasi sabi ni Aisa na ano, dalawang beses siyang kinuha ng dugo. Kasi yung unang dugo niya ay mataas daw yung acid. So yung may possibility daw yun na kaya mataas yung acid niya ay may sakit daw siya sa puso.
May sakit sa puso.
Kaya kinuhanan ulit siya ng dugo para ano, malaman kung talagang, kung hindi siya bumaba, possible na mayroon siyang sakit sa puso. Pero awa ng Diyos naman, nag-chat si Aisa ulit na itutuloy na yung procedure mamayang 5 p.m. Ano pa?
Op, op. Ew.
So, ayun mga ka-dragon. Kami naman, kami ni Billy ay pa ano-ano lang sa ospital kasi mahigpit sila doon, hindi kami pwedeng pumasok sa loob. Bali, hatid-hatid lang talaga ng mga gamit. Sa isa lang yung nandun sa loob. Di naman namin siya pwedeng mapalitan ng ano, ng pagbabantay kasi nga kung sino lang yung unang nagbantay, siya na yung magbabantay hanggang paglabas. Kaya hindi rin namin nakita yung bata kung, pero sabi naman ng isa, okay naman siya, kailang mga nakaraang gabi talagang ano, hindi siya makatulog. Iyak daw siya ng iyak kasi kailangan linisin yung bituka niya, so hindi siya pwedeng padidein. Nakaano siya, nakadextrose. Parang 24 hours yata na hindi siya pwedeng padidein. So ginawa na lang ng paraan ng mga nurse na para hindi siya iyak ng iyak kasi siguro naghahanap siya ng ano, ng dede. Ginawa, ne? So ayan guys, sana maging hiling lang namin, sana maging successful yung kanyang operation para makauwi na rin sila sa Mindoro. Talagang nakakaawa rin si Yanyan kasi talagang ano, miss na miss niya na rin si mami niya, si daddy. Si daddy niya lang yung nakikita niya sa gabi kasi si Billy umuwi din dito sa bahay ng mga bandang ano, 7 p.m. para makapagpahinga din siya kasi siya lang yung maghapon sa ano, sa labas. Taga runner ba pag may kailangan, ganyan. So kami muna nag-aalaga kay Yanyan. Buti na lang ano, okay naman si Yanyan, hindi naman siya yung batang ano, buti maano sa amin, malapit sa amin.
Kaya lang minsan nakakaawa din. So ayun mga ka-dragon, humihiling po kami na tulungan nyo kami manalangin para kay Baby Noah na sana ay maging okay na siya at maging successful yung kanyang operation. Susubukan namin guys mag-update sa inyo kung ano yung magiging kalabasan ng kanyang operation. At pasensya na kayo guys kung ngayon lang ulit kami nakapag-vlog kasi talagang lahat kami lutang, lahat pati nasa Singapore sila ate, hindi rin sila mapakali kasi nga talagang nag-aalala kami sa bata. At syempre ganun din sina mami ni Billy, tsaka yung mga ate niya, lahat kami nag-aalala sa bata. So kaya tulungan nyo na lang kami mga ka-dragon na manalangin para maging successful yung operation ni Noah. Yan, thank you so much po.
Ay, ang kalat ni Yang Yang. Dito kami guys sa ni JD. Dito kami sa North Olympus, sa Fairview.
Inubos niya yung
Kanina lang kami pumunta dito, pero nag-stay din kami kila kuya mga 2 days. Ay, wag yan Yang.
naglinis-linis kami guys. Ay na, Diyos ko.
Ang kalat dito dahil ilang araw, eh ilang buwan silang wala.
Puro alikabok. Parang 4 na buwan din kami guys na 4 na buwan na hindi nabuksan tong bahay. Walang talagang as in, walang pumupunta, walang naglilinis. Ngayon lang ulit kasi nga si La Greta ay nasa Mindoro. So ayan, dahil wala si Greta ay nanakawin natin yung alkansya niya.
Anong nakalagay? Para sa sibuyas.
Ipon
<laughs> Ay, ipon para sa sibuyas.
para sa sibuyas.
Oh, may 1,000 oh.
Yang, sabihin mo, tita, akin na lang to ya. Pang play-play ko lang. Sabihin mo, dali.
Pang SM ko. Dali ka mo.
Yang, sabihin mo, dali.
Pang kids zone ako.
Tita, akin na lang to. Kamo.
Yang, sleep ka na, dali.
Pambili ko lang ng milk ko.
Sleep na, baby. Yang. Tsura, oh.
Up? Saan yung up mo? Up?
Sabihin mo, Adeng, Noah, pagaling ikaw, Adeng, wait kita.
Sabi mo, yang. Up?
So, ayun mga ka-dragon, mamamasyal si Popot sa Sm Fairview.
Mag-grocery lang kami at wala kaming kakainin. <laughs> Wala kaming makakain dyan sa bahay.
Bagong bahay.
Nagugutom si Popot. At syempre, mag-play-play na rin siya. Kawawa naman. At nag-aano siya, nag-aalboroto dyan sa bahay. Palibasa ay, wala siyang, hindi makalabas.
Ano eh?
Bukas yung bintana at baka magsuka na naman. Ang dami niya ng suka dito.
Lagi niya, guys, lagi niya kasama to, oh, kambal niya yan. Oh.
Hindi pwedeng mawala yan ay.
Nilaban ko kanina eh. Sabi niya ayaw niya ba't gano'n ang amoy. Ang gaganda yun, wala. Cute, mga damit ng ano.
Mga ukay-ukay na naman niya.
Ganda eh. Play, play, tulog na.
Anong klaseng mag-play-play yan? Nakatulog na rin.
Go, gising!
Kuya Cha na lang mag-play, play eh.
Si Kuya Chacha na lang daw mag-play-play.
Tayo na lang, te. Play, play. Doon sa maraming lubo.
Mag-atras pa si Cha. Awaan mate ag SM. Nakaturag. Guys, ang tangkad na ni Charles.
Dapat kasi sa kalit lang, mamaya na ako.
Oh. Ano naman, biglang laki. Binata na.
Naalsa ng natuli ah.
Umalis siya.
Ay, gusto namin magpatuloy ni Balong eh.
Nabatak eh. Ah, mailiw kami kanyang anak.
May iliw kami kinyaman sa luyo.
<laughs> Nagkulkulay ka matgayam na eh, anak.
Magkano yan kaya?
15 sika. Ha?
Kangin niya na.
Doon sa kubo. Doon sa kubo ko ito. Oh, nayal.
Naman naman yung kangkong, oh.
Uray tangkong na nagadijay kinikakarlay.
Yung salmon, oh. Atoy ko ma. Kursunada rin to ng tiligaya, eh. Ah, ito pala yon.
199 guys. Yo.
Ito yung kanya. Ayan, oh. Ayan, bili tayo guys ng salmon belly. Sarap yan sa sinigang.
Kaya sungkitin ng ano, 500 ah. Na?
Ganda
Hindi papalinis to?
Apo.
Papachap.
Na. Kapino na rin na po ano to, oh. Pusit. Sarap na alimasag, oh. Kapino, oh.
Nagpalok na naman yung isda ko.
Itong sarap oh. Blue crab.
Kadalay mo.
Gising na ang popo.
Doon mo siya ilagay sa ilalim.
Bakit? Ang ganda itsura mo.
Lipat ko nga yung mga prutas.
Oh, diyan doon mo lang ilagay sa baba, oh.
Ka nilalamig? Ha?
Play-play ka? Ha? Gusto mo play-play? Yan.
Hanggang dito guys, saluyot. Talagang agbirok kami tinatag. Ay bata. Yang, bayaran mo na yan, Yang. Yang, bayaran mo na.
Hindi ka nag-play-play. Pay, pay, pay mo na lang yan. <laughs>
Ayaw mo mag-play, mag-pay, pay, pay.
Ayaw mo mag-play, mag-pay, pay ka na lang, ha?
Wow, dami ilaw, Yang. Ayan guys, nakita na Yang Yang si Iron Man.
Bakit nasaan?
Dapat Barbie, Yang. Bakit si Iron Man?
Okay.
Yan talaga ang gusto niya. Nakita niya kanina, nandun kami, oh. Naglakad siya.
Lalaki. Yan ang gusto mo?
Dito siya nag-ano. Kala ko dito siya pupunta, guys.
Ha? Kamay na sa kanya.
Ate yung mga panglalaki kaya't na, guys.
Ayan na oh, ayan oh. Ah, doon ka na lang, Cha. Ah, Cha. <laughs> Ikaw, play, play.
Play, play ka.
Yang, ah, play, play ka doon.
Hmm?
Kahit saglit lang. 15 minutes.
Play, play na ikaw? Ha? Hmm? Si Kuya.
Ayun yung oh.
Kuya.
Laro ka dun, oh.
Hmm? Hmm. Pak.
Dali na.
Ano na ikaw? Play, play na ikaw doon? Ha?
Excited ka na, Yang?
Excited eh.
Tapos nakita dun, oh.
Yes. Sige, mag-akyat kayo dyan. Gusto niyo na nga mag-akyat.
Ano ba entrance ito? Ito. Dali. Tara.
Ano mag-akyat? <laughs>
Ay, hindi dyan ang daan. No, daming toys. Ang daming toys. Wow. Oh, ang daming toys, oh. Say hi daw. Hello, ate.
Go na, oh, play, play ka na, oh. Enjoy si Papa at naka-play-play si Papa.
Can I share my doggy? Don't worry, I have a big doggy.
Oh, magluto ka na yan. Dito, oh. Luto ka na dito, oh.
I want to share Carrie. Carrie. Papa, labas dito lang tayo.
Slice ka dito, oh.
Can you bring doggy?
Ano, anong bili mo dito?
Ah. Ah. Ha? Saan? <laughs> Tulak niya. Saan nga?
Takot ka nga dyan.
Saan ka? Takot ka dito eh. Gusto mo pang ano eh, robot.
<laughs> Makakita yan ng robot. Bitawan niya na yan. Ba, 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 ba.
Saan? Saan? Ha? Takot ka ng robot. Turo ka ng turo. <clears throat>
So ayan mga ka-dragon, bali kauwi pa po namin galing ng SM. So nung pagdating namin ng SM kanina ay nag-chat si Aisa na nire-ready na raw si Noah para sa kanyang operation. Then pag-uwi namin dito nasa ano na daw siya, operating room. So ayan guys, nag-aantay lang kami ng update para kay Aisa kung successful yung kanyang operation. Pero tingin ko naman Successful kasi okay, normal naman na yung sa dugo ni Noah, parang yung acid daw. Hindi ko masyadong alam kung ano yung ibig sabihin nun. So mag-aantay na lang tayo guys at sa mga susunod na episode ay update na lang po nila Camera Girl yung operation ni Noah. So ayun mga ka-dragon, gusto ko rin pong magpasalamat kay Sir Anonymous. Yan, thank you so much po sa pa-birthday mo po sa akin. Yan. God bless you more po, Sir Anonymous, at love na love ka ng Team Dfl. At ingat po kayo palagi. At ganoon din kay, syempre kay Gayam. Ayan, thank you so much my friend sa iyong paregalo sa akin. At syempre sa aming lahat. Yan, thank you. At hindi ka nagsasawang tulungan kami at pasayahin kami yan. Sana ay bigyan ka pa ng Ama ng mahabang-mahabang buhay. At syempre, thank you sa pagsuporta mo sa aming lahat. Thank you so much mga ka-Dragon. Tulungan niyo po kaming mag-pray para sa ikagagaling ni Noah. Love you all guys. Bye!